Yan, magandang umaga sa inyo mga kapatid. Ngayon, September 12, 2025. Dito tayo sa may firing range. Magano tayo? Mag-firing tayo. Tapos dito naka-registered tayo. Medyo talagang mahigpit lamang po rito. Kung makikita nyo po nakalagay rito is rules of fire. Ayan. Yan, meron po yan ha. Kaya napakahirap po ng mga sitwasyon pagdating sa mga ito. Tapos eto na ate yung mga bala na ano na namin.
Full metal tsaka reload.
Oh, full metal tsaka reload. Ito reload pang testing lang ito mamaya na pag magpa-fire-fire lang ako. Ito yung pang testing namin sa ibang gamit. Bali 20 peraso. Yan. Nakita nyo yung ano natin. Tapos antay lang namin si Kuya para sa baril. Oh. Bali magkano inabot? Ah, wait lang. Ah, wait lang.
2, 3.
Ng kato, patong mo, doon mo lang ipapatong.
Wala pa naman pong alagang-alaga.
Tapos, susunod, laging pag magkakasa tayo, finger out.
Yes po.
Alright? Laging ang daliri natin ay naka-finger out every time na maglo-load tayo, magkakasa tayo,
Yan na mga guys ah.
kailangan finger out. Halimbawa, nasa target na tayo, number 1. Nakatamang pwesto tayo, nakaganyan tayo, and then tsaka lang papasok yung daliri natin.
Mahigpit, ah. Yan.
Kapag nasa target na tayo, pumutok, boom! Labas agad ang daliri pagkatapos pumutok. Okay?
Opo.
Once na matapos ng pumutok, labas ang daliri. Pag ibinaba yung baril na gano'n, nakatapat pa rin sa target. Huwag yung boom! Lalabas yung daliri, pero ilalagay naman o kaya gaganon, baka mabaril mo yung paa mo. Diba? So never nating ibinababa yung baril. Never din tayong gumaganon ng baril. Never din tayong gumaganon. Kahit walang bala.
Yan, mga guys ah.
Opo.
Okay?
Mga kaibigan, pinakikita ni Kuya yung tamang proper.
Kahit walang bala, never nating iginaganon yung baril natin.
Napakahigpit po sa firing range.
kaya dapat yung lamesa nasa harapan mo.
Yan po.
Para papatong mo yung
Yan, kita-kita po tayo mamaya sa baba.
Tapos, yung iba, nagiging kasanayan nila, pagkatapos pumutok, sinasalpak ulit magazine. Kahit walang bala. Huwag din gano'n.
Alis po.
Kasi dapat sa shooting range,
Mga kapatid, magandang umaga sa inyo. Medyo nagbago yung ano natin, nagbago yung plan natin sa pagpapatesting. Medyo talaga mahigpit, baka mabantay rito kasi nalaman ng iba na nagpapabaril ako sa ganito. Sabi ko nga po sa inyo, napakahigpit po sa firing range. Ngayon sinabihan kami na baka SOP talaga nila na bawal. Kaya nga hinahamon ko nga yung iba dyan. Hindi naman hamon ha, kumbaga yung katotohanan. Kaya kanina inano kami, biniriping kami sa taas.
Ibang gawin na lang po natin pamamaraan. Papakita po natin yung bisa ng agimat natin. Ito, meron akong dalawang ano, papasubukan. Ito yung nakita nyo po na pinasubukan po natin sa buhay na manok. Eh, subukan natin sa may ano. Tapos ang gagamitin po natin ngayon, mga kapatid, ito. Anong baril to?
45 pa yun.
45. Nakita nyo naman. Oh, galing po dito yan sa mismo ano.
Ito, made in Italy.
Made in Italy.
Italy.
Napapasubukan natin yan. Tara. Oh. Si ikaw ano?
Mamaya na. Sige, sabit na muna.
Ikaw ano?
May wala kang dalang tripod.
Wala. Ikaw ano? Ikaw oh, siset na po namin to mga kapatid ha.
Tali natin, wala tayong tali. Baka natin
Ito ay bagong kasa natin na nilagay natin sa buhay na manok. Subukan natin ngayon. Yan po, pinase-set up na po natin, pinalalagay na natin. Yung pinatesting natin sa buhay na manok yan. Tapos ang puputok, meron tayong kaibigan na puputok dito na sumama para sa atin. May manok. Kaya mga kapatid, load. Tapos, wait lang ah. Wait lang ah. Subukan ko ng karga ng dasal. Dadasalan ko na yung ano. Yung gamit.
Up, baba mo, baba mo, baba mo, baba mo, baba mo, baba. Yung trigger mo.
Tamaan.
Alisin mo yung trigger. Yan.
Asa.
O, kunin mo yung gamit.
O, tinamaan. Ibig sabihin, hindi siya nakapaloob pero kasi tinesting na to eh. Load. Yung stampy ko. Lakas. Sakit na tenga.
Ano itong duwal?
Lakas ng ano, baril.
Ha?
Lakas ng baril.
Grabe. Hindi katulad ng mga 45 na nahawakan ko.
Wait ah.
Okay na yan. Baba na lang. Up, baba mo, baba mo, baba, baba, baba.
Tamaan.
Baba mo.
Ado ah. Dapat tayong krus. Next. Ito mga kapatid, yung bagong kasa natin na ito yung Smatak Inatak.
Okay na.
Talagang binawalan tayo kasi magpabaril. Bawal po talaga. <clears throat> Nakaraan nakalusot lang kasi. Pero ngayon binawalan kami. Ito papabaril natin itong agimat natin na yan.
Kita nyo naman yung dalawa. <laughs>
Kita nyo naman wasak yung <laughs> dalawa. Meron tayong pumuputok. Magaling shooter. Ngayon, papasalang natin.
Lapitan na lang daw, no?
Lapitan mo na.
Hindi, kahit gano'n na lang din. Hindi, lapitan mo.
Hindi, dito, lapitan mo.
Mamalit ito eh.
Maliit yan, mas maganda yung sigurado ka. Ilang bala yan? Ready mo na. Tatlo. O, sige, tatlo. Wait lang. Lapit natin yung camera.
Ayan, di ba?
Wait lang ha. Yan, lapitan natin.
Buhatin natin to. Isusum mo na ba?
O sige, lapit natin yung ano. Ito po yung singsing natin. Ano na natin yan. Yan po yung pinaka papasubukan natin. Kuya, nakadalawang putok ka na, kasira ka na ng gamit yan.
Tutukan na yan.
Ginawa lang kasi tayo. Lapit mo.
Op! Kasa mo, kasa mo, kasa. Gay, gay. Putok mo ulit.
Isa pa.
Op! Kasa mo.
Ayaw.
Gay. Mo. Ay.
Nangyari?
Ay na.
Ano nangyari?
Supot.
Tatlong putok, ayaw. Tatlong putok, ayaw.
Yung gamit. Wait lang. Nako po. Sira.
Nasira na. Ah, mga kapatid, kita nyo, nasira.
Hindi lumabas yung ano.
Tingga.
Tingga.
Hindi lumabas yung pinakaulo.
Tingga.
Tingga na naman.
Ang ginawa mo?
Ito.
Ay, tamaan, ang singsing po natin.
Ayun.
<clears throat>
Ang galing. Ang galing.
Eh po yung singsing natin na smatak inatak. Ito po. Ibang tao na po ang pumutok. Kita nyo po. Ayan. Anong gagawin dyan?
Paano to? Baka turo tayo pag pinukpok ko ito.
Ay di, kailangan mo pa ano ulit sa kanila. Popost muna natin tapos.
Samahan mo ako din.
Ha?
Samahan mo ako. Bibidyo natin ang lahat na eh.
Sige, video natin. Wait na para makita nila. Kapatid, papanik kami. <laughs> Ano nangyari sa baril? Ay, nako. Okay, pwede ka na magpatugtog ulit dyan. Papaano lang namin yung baril, oh. Tayo matanggal yung, hindi lumabas yung pinakaulo ng bala.
Hindi lumabas yung ano.
Pwede na ba siya magkariya?
Oo, pwede na siya. Pwede na para ano lang.
Salamat po kuya.
Oo. Ah, mga kapatid, papanik kami. <laughs> Sa pinaka ano. Kasi, papakita namin na ano, na nag-jam. Jam yan na.
Hindi.
Ano ba tawag dyan?
Panira kasi bumano yung tinda eh.
Puntahan namin yung may-ari.
Pumasok dun sa loob eh.
Yan. Bumalik pa kami. <laughs> Tinutok lang namin yung agimat.
Pumutok na po siya ng ilang beses.
Oh.
Narinig niyo naman.
Kaso, biglang nag-iba.
Yan, kakalasin ni...
Nasa kapulit pa to eh.
Yan.
Oo nga, oh.
Ah.
Oh.
Yan po yung...
Tawagan kita ano?
Ayan, naka-video tayo. Pinakita natin kay kuya na kung paano manira yung... Saka may pantanggal talaga sila. Mahirap kasi pagka iba nagtanggal baka masira yung ano.
Ha?
At least kuya na yun.
Ilang magazine ang kasama?
Kaya mga kapatid ah, ang isa na lang natin ito.
Ano? Isa lang lagi. Kahit yung Taurus dalawa. Oo.
Ganyan din po ginawa nakaraan eh. Tinanggal lang po.
Oo eh. Yun ang problema doon. Isa lang magazine.
Yan mga Kuya Cruz ah. Yun, tanggal. Yun yung ano, pakita mo yung natanggal na ano.
Ha?
Yan, mga kapatid.
Naku, hindi mo magagawa yung sabihin eh.
Katotohanan ng agimat.
Kasi yung binili namin eh, puta na, sipit na nga si pare, 1.5 year.
Katotohanan ng agimat, pinakita lang natin.
Pero nag-abutan kasi ng gun ban. Tapos, pero yung, kilala mo si ano, no, Kapitan Tamayo.
Ha? Talaga naninira ng gamit yung ating...
Christian Tamayo. Sila, 1.5 lang.
Ha?
Wala na sir, okay na.